Palang araw mga kap, muli po yung lingkod, General Orion.
Lady Orion. Samahan niyo po kami kumuha ng pang-stock namin ng munggo.
Tara. So yan mga kap, ah, may tinanim tayo munggo doon na kung saan, togi talaga yon. Bali, sinubukan namin siyang ah, itanim. Ngayon, ah, may haharvestin na. Bali, ito nga pala yung ano, may bulaklak na ang ating alatris. Nasira ng bagyong Pepito. So, itong video na to para din dun sa mga hindi nakakaalam kung paano nga pala sa nagbumula yung munggo. So parang ako dati hindi ko alam na ganun pala yung itsura ng munggo kapag ah, nagkabunga na. So ito yung bagong miyembro natin, si Mocha. So ito isang tinetherapy natin dito. Ayan, so matanda na siya at bulag. Bulag na rin. Ngayon dito nakapaglakad-lakad siya. Kahit pa paano malaki yung nagagalaan niya. Kasi nasa Manila siya, nasa ilalim na lang siya ng mga upuan at wala na siyang activity. So try natin i-therapy siya dito. Bali mga kasama nga pala natin, naghuhukay ng isang magiging storage natin ng tubig para dun sa taniman para sa upland. Yun. Kumbaga ang gagawin natin is pasa-pasa o relay sa tubig. Uh, sa susunod na content na yon, papakita namin sa inyo. So nagtry kami at kahit pa paano yung sinubukan namin eh may haharvestin naman.
Frequency mode.
Nag-open tayong radyo, baka tumatawag sila. So doon banda naglagay kami ng munggo. Ano yun eh, ah, toge. So humaba na siya. Gagawin sana namin lumpia. Pero dito makita natin. Masukal na nga lang. Papalinis natin. Ito, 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 ito. So yan ang munggo. Bali kahit pa paano mga kap, eh makikita natin nagbubulaklak pa yun, oh. Ayan. Nagbubulaklak pa rin sila. So ito yung itsura ng munggo ah, pag in-harvest. Ah, lady, pakita natin yung nasa loob niya.
Uy,
So yun, yun mga kap.
yan.
Yan.
Hmm. Ganyan.
Okay, so gagawin namin mga kap, uh, i-stock namin yan para kapag wala ng munggo, eh pwede na. Pwede yan ang gagamitin namin. So dito mga kap, meron pa siya, yan. Tsaka sa area na to.
Ito madami.
Bali, masukal nga lang, bali naka-line siya dyan. Tatlong linya to. Bali munggo nga, yung ano nga pala nito, yung mura, ah, kinakain. Kinakain ho nga, kinakain nga yung munggo. Ibig sabihin, ah, ginugulay pa rin daw pala mga kap. Kahit yung mga ganitong mura pa lang. Yan. So, ito siya. Dapat maingat yung ano, ah, pagkuha mo rin mga kap, kasi kanina kinuha ko yung isa doon, hinatak ko lang, <laughs> pati yung puno nahatak. Yun. Bale, ito nga, makikita pa natin na tinutubuan pa rin siya. Ah, kung madalas lang itong nalilinisan, napapatabaan na napapakain, eh, mas marami pa kami makukuha. So nakaraan kasi natuyuan din to. Ah, hindi nadidiligan. Tulad nito, yan, mga natuyo na sila. Ito may bunga pa. So ang gagawin natin dyan, stock lang muna natin yan. Tsaka na natin bubuksan kapag ka kailangan na natin. Iba nasa ilalim. Bali, ito pa yung ano, waiting natin na pwedeng harvestin. Yung mga green pa. Yung mga maliliit pa niyan mga kap, pwedeng gulayin. Yun. So halos nakuha namin lahat mga kap. So, bali yun nga, uh, ito yung naging kalat namin dati. Ngayon, uh, mapapakinabangan namin siya at pwede makain. Nakita natin na mabilis naman, kaya ipapalinis na rin natin dito. At uh, tuwing nagpapataba sila na sa tanim natin sa labas, eh pasasabihan na natin tong munggo natin. O baka magpadagdag tayo ng ibang breed yung mas malalaki. Yan. So may nakuha na rin kami kahapon yan mga kap. Pangalawa na yan. Ngayon punta tayo dun sa talbos.
Bale, ito nga pala yung talbos natin na kamote na madalas natin ginugulayan. Ito. Bale, ang pinagawa natin, eh, pinadami na natin siya dyan or ikinalat na natin. Ito nga, makikita natin eh, bagong linis. Tapos transfer na iba para may nagugulay tayo. Bali, okay na yan mga kap at nakakuha na kami kanina ng ano, iba pang talbos. So yan mga kap at tapos na tayo magtalbos. Bali, hugasan na lang natin yung gulay dun sa ano, sa may balong natin. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Nataos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan ka ng Panginoon, sampunan niyo mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga gusto at kahilingan.
Ano sa kanyang mga gusto at kahilingan.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.